Hello mga kasari, ito na naman tayo. Late na akong pumasok kasi inalagaan ko muna yung baby ko. Um, hinintay ko muna yung mag-aalaga bago ko ako pumasok at yun nga, pagpasok ko maram, may mga tao nang bumibili at hinayaan ko yung mga kasama kong magbukas. At kahit naman sila yung nagbubukas, alam naman nila yung ginagawa nila at kung may tanong sila, tinatawagan ako. Kahit na late na akong pumasok, chinecheck ko naman sila sa C C T V, tumatawag sila kung may tanong sila, kung may mababayaran, ayun, may mga deliver, so tinatawag nila yan sa akin at pag pasok ko, yun nga inaasikaso ko. Mahirap talagang pagsabayin ang negosyo at pag-aalaga ng baby, pero nandito na tayo, wala na tayong magagawa. So, go for it. At sa awa ng Diyos, kinakaya ko pa naman. Alam nyo guys, sa ganitong negosyo, napaka-stress talaga. Nung nagsimula ako, hindi ko inisip yung stress. Akala ko madali lang ang pagninegosyo, lalo na sa sari-sari store, pero hindi pala. Kapag realidad, hindi pala, sobrang hirap pala, pero kailangan talaga ng uh, pag-iintindi at sipag at tiyaga. Kaya bago ka magtayo ng sari-sari store mo o ganitong negosyo, mag-isip ka muna. Maganda din kapag ang sari-sari store mo ay sa bahay niyo lang para mas madali ang pag-open at pag-close. Kasi nasa bahay ka lang, hindi na kailangan ng mag-ayos-ayos masyado. Kasi sa akin, ayan, medyo malayo sa bahay namin. So, sa umaga, kailangan pa akong mag-ayos bago pumasok. Sa gabi, magsasara pa kami, medyo nahihirapan kami. Pero okay lang kasi dito naman kami kumukuha lahat ng pangangailangan namin. So, wala akong reklamo. Minsan nagrereklamo, pero pag iniisip mo na dito ka kumukuha lahat ng kailangan mo sa kailangan mo sa pamilya mo, eh, mawala, mawawala lahat ng pagod mo. At pag uwi mo, makikita mo yung mga anak mo, um, ayun, nawawala yung pagod mo. So, thank you Lord pa rin kahit na mahirap, pero kinakaya pa rin kasi uh, wala tayong magagawa. Maganda din naman ang ganitong negosyo, kaya lang kailangan mo nang ihanda mo ang sarili mo bago ka magtayo. Bago ako nagbukas dito sa palengke ng grocery na kagaya nito, uh, nagbebenta pa ako ng mantika sa bahay. Doon ako nag-start sa bahay ng mantika, isang container na mantika, at yun nire-repack namin at dinili- dinideliver namin yon sa mga store-store hanggang sa may nakilala akong tao dito sa palengke at yun nga, nakuha ko tong pwesto na to sa dulo dito sa market. Ayun, nag-start ako dito two thousand seventeen at hindi ko inisip na maging ganito yung uh, grocery namin, store namin. Kaya nag-umpisa kami na wala akong kaalam-alam. Pero pag pala mag-start ka ng negosyo na ganito, sa una wala ka palang alam, hanggang sa matutunan mo lahat ng technique ng pagtitinda. Ayan, habang nagtitinda ka, natututunan mo yung mga kailangan ng mga customer at doon kaya madadagdagan at madadagdagan yung mga paninda mo. Sobrang daming pagsubok sa buhay, pero tatagan mo lang ang loob mo at dapat sabihin mo sa sarili mo na kaya mo yan. So ayun, dito nag-ayos kami para magsara, pero meron talagang humahabol pa isa-isa. So ayan, nagbebenta pa kami habang nagsasara. So ayan, ang dami naming nililigpit kasi ang daming kalat sa labas. Kapag ka pala maghanap ka ng pwesto yung medyo malawak kasi mahirap na kapag masikip yung uh, pwesto mo. Ang hirap-hirap, sobrang, sobrang hirap kasi uh, marami kang ilalabas na paninda. Pag mag-o-open ka, ilalabas mo na naman. Tapos kapag magsasara ka, ipasok mo na naman. So paulit-ulit lang, umaga, gabi, ganun. So uh, dapat uh, medyo malawak yung pwesto na kunin mo para uh, display. Wala kang masyadong ilabas na paninda para hindi ka masyadong mahirapan kasi mahirap talaga yung maglabas-labas at magpasok ng paninda.